Meron po akong tanong.
Ano yun?
Kung ikaw ay isang prutas, ano ka?
Rambutan.
Bakit?
Supsupin na, tuklapin pa.
<laughs> Sir, may tanong po ako. Kung ikaw ay isang prutas, ano ka?
Kung ako ay isang prutas, ma'am, ako ay mangga.
Bakit?
<laughs> Asin.
Kung ikaw ay isang prutas, ano ka at bakit?
Siguro po kung ako isang prutas, ubas.
Bakit po?
Kasi ang ubas ay imported. Tsaka mamahalin, katulad ko.
Kung kayo po ay isang prutas, ano po kayo at bakit?
Gusto ko ma'am ang prutas ay mangga. Para may maasim, merong matamis.
Bakit po?
Katulad ng aking pagmamahal, <laughs> may maasim, may matamis.
Kung ikaw po ay prutas, ano ka?
Kung ako'y prutas, ano ako? Ubas.
Bakit po?
Nakakalasing.
Wow. Po, kung ikaw po ay isang prutas, ano ka po at bakit?
Bayabas.
Bakit po?
Dahil yung bayabas ay common. Tsaka paborito ko na siya ever since nung ako'y maliit.
Ayan. Kung ikaw ay isang prutas, ano ka?
Ah, buko.
Bakit po, sir?
Masabaw na mabunot pa.
<laughs> Sir Marlon, may tanong lang po ako.
Yes po.
Kung ikaw ay isang prutas, ano ka at bakit?
Ako ako isang prutas, ako po ay saging.
Bakit po?
Kasi for all seasons ang saging eh. So ako ang tao na kahit anong oras, panahon, ay bukod sa masarap na, ay matatawag mo pa kahit anong oras.